Na ring Boy Tutule. Ah, Brother Jacob Santos, ha? May nagbalita sa akin na may nakasagutan si Brother Jacob Santos sa forum at uh, yung nakasagutan ni Brother Jacob Santos, eh, kinakantsawan akong Boy Tutuli ngayon. Abay, sabi ni Brother Jacob Santos, abay, yung nakakantsaw sa iyo, Brother Willie, ay nandun sa video. Ah, kasama siya ron sa video noong uh, uh, ipag-pray mo yung uh, John Jit Geronimo. Tama po ba, brother, ngayon sa iyo sa forum? At yung tawag sa iyo ni Soriano at Buhonjing na ikaw ay si Boy Tutule, yun na rin ang itinatawag sa iyo ngayon. Ah? Eh, nandyan ang uh, ebidensya. Sabi nga po eh, ang ebidensya hindi magsisinungaling. Tama po ba? Ah, sa korte po, napakatibay po ng ebidensya. Mga magulang at mga kaibigan. O, paano ngayong nasa matino pa bang pag-iisip, Brother Jacob Santos, yung ngayon ay uh, nangangantyaw daw sa akin sa forum? At nagpapakitang gilas yata ito kay Soriano ngayon at sa mga uh, Sorianatics kasi yung kantyaw di Soriano at Buhonjing na Boy Tutule ay nakikigamit na siya ngayon ng uh, ganoong kantyaw na Boy Tutule. Ah, eh paano ka ngayon na ano ngayon ng labas nito, Brother Jacob Santos, yung nangangantyaw, ah, na ako'y si Boy Tutule. Eh siya mismo pala nandoon sa video. Wow! <laughs> Ah? Kaya ako po ay ano eh, ah, ano na lang, kumbaga eh, chill na lang, relax na lang tayo dahil ah, eh, ito ang mga ano eh, video eh. Ah, eh nandun siya mismo. Noong uh, magtestimony itong si uh, uh, Brother John Jit Geronimo, nakita naman niya, nagsalita yun, kusa, hindi ko tinuruan ng sasabihin. Ha? Paano ngayon yan? Kaya nga sabi ko eh, Brother Jacob Santos, ah, totoo talaga yung uh, uh, kasabihan na narinig ko na hindi po lahat ng mga uh, may diferensya sa isip ay nasa loob ng mental hospital sa may Mandaluyong. Ha?
Hindi po lahat ng mga may diferensya sa isip, yung mga baliw, ay nasa loob ng mental hospital. Ah, sa Mandaluyong. Ah, meron po mga nandyan lang. Ah, ah, gumagamit ng Facebook. <laughs> Nagpupuyat sa sa forums. Ah, nagpupuyat eh. Pero kung sabihin eh, may sakit siya. <laughs> Brother Jacob Santos. Abe, ah, ang dinadahilan ni siya ay mahina at may sakit. Pero alauna ng madaling araw, alas dos ng madaling araw ay uh, gising pa. At uh, nagpo-post po ng mga paninira at mga kantyaw. Ah. <laughs> Kaya ako'y nagpapasalamat dito kay Brother Jacob Santos, ha? Diyan sa videos na yan, ha? Kung uh, uh, maipapansin, ha? Hindi po lahat ng mga uh, baliw, ah, mga may diferensya sa pag-iisip, eh, nasa loob ng mental hospital. Ah, meron pong mga nandyan at uh, gumagamit po ng Facebook ah, at nagpo-post, post, post sa mga <laughs> forums. Eh, kaawa-awa naman, ha? Kawawa naman dahil uh, uh, kung sabihin eh, siya po ay may sakit. Ha? Eh, tapos eh, nagpupuyat. Pinababayaan naman ng pamilya. Ah, dapat eh, yung pamilya eh, sila mismo ang unang magmalasakit. Ah, na wag magpupuyat pagka eh, may sakit na eh, umaharap pa sa sa computer. Ah, eh, katakot-takot na stress ang aabutin pagka gano'n. Lalo't ngayon eh, aani ng kahihiyan. Ah, talagang napakahirap yung ikaw ay nagsisinungaling. Ah, pagka ikaw ay uh, sa kasinungalingan ka na ngayon, eh talagang ano, mahirap yan. Hindi ka patutulugin ng uh, ano, nung uh, uh, ganyan dahil uh, alam na alam sa sarili na kasinungalingan ng kanyang mga uh, sinasabi, yung kanyang uh, mga ano, mga ginagawa, alam niyang hindi yun ano eh, katotohanan eh. Kaya siguro hindi mapagkatulog. <laughs> O ngayon, time check.